Kwenta lang po, kwenta lang.
Ate, kandila!
Yan, daming tinda dito.
Eh, kandila!
Yan, punong-puno po mga bro, mga sis. Kasi first Friday. Yan. Ang init. Yan, nakapayong. Saan tayo? Ha?
Tinapay.
Dito na?
Wala tayong payong dala.
Tumingin ka kaya dyan.
Lalabasan na yung mga tao dito pa.
Yan, mga bro, mga sis.
Dito na tayo sa gilid.
Salita ka.
Ayun po.
Doon ka sa harap.
Yan po, oh, pila. Ang daming tao. Pila ang pagpasok. Mainit po kasi dito sa labas eh, pero ganun talaga. Sanay naman po ang mga tao dito, ang mga deboto. Mainit, naulan, okay lang po yun. Para naman po sa Poong Jesus Nazareno po yun.
First Friday po kasi ng the month of October.
Oh. Kaya sobrang daming tao. Hanggang gabi po yan mga bro, mga sis. Maraming tao.
Sa First Friday.
Basta first Friday marami. Yung mga iba po pauwi na kasi tapos, katatapos lang po ng isang misa. Sunod-sunod po ito ang misa rito. Walang tigil ano. Pagkakatapos mayroon na naman sunod. Hanggang gabi po ganun ang sitwasyon. Yan po.
Tinda ng sampagita. Sabi ko nagtitinda ng sampagita sa tubig.
Oo, marami. Marami po mga nagtitinda dito sa may gilid. Kandila, sampagita, payong, lahat, sari-sari po. Ang dami.
Siksikan ng mga tao, mga bro, mga sis.
Opo. Siksikan lalo na po. Pero sa loob, nakaupo naman po talaga doon. Kaya lang, pipila nga lang po tayo.
Mahaba ang pila.
Oo, mahaba po ang pila.
Tiis-tiis lang.
Opo.
Napila kami.
Oo.
Kaya habang napila, kinukuhanan ko sila.
Kami.
Kaya nalakad na ang pila.
Sa
Hindi. Hindi ah. Kaya magpaalam ka na.
Oh, sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po muna muli ang aming message at mabahagi ni Sis LIZA. Pupunta lang po kami doon sa may kabilang parte kasi daanan po ito ng mga lalabas. Bye-bye po.
God bless. Shout out po sa inyong lahat.